Sabi ko nga magtatagal ako sa trabaho na 'to kasi nga after five years ngayon lang ulit ako nagtrabaho sa ibang tao. Pero putcha, <laughs> wala pa lang akong ten days, nag-resign na ako. One week na training tapos isang araw lang yung pagiging regular ko. Paano ba naman kasi, hassle masyado, hindi kaya ng oras ko. Sobrang dali ng trabaho at sobrang gaan. Yun nga lang, hawak talaga ng employer yung oras ko at <laughs> hindi ko kayang kontrolin yun. Medyo nakakahiya din kasi yung magpaalam, mag-day off, tapos yung malilate kang papasok kasi nga sobrang busy ko sa labas. At yun, <laughs> kaya napagdesisyonan ko na magre-resign na lang ako. Pero kung ako talaga yung tatanungin, kung wala naman talaga akong gagawin sa labas or hindi ako yung sobrang busy, mag-i-stay talaga ako ng matagal dito. Siguro nga aabutin pa ako ng isang taon o dalawang taon, <laughs> char! Para lang 'di ba maganda yung certificate of employment ko. For experience lang naman. Kaya magtatagal ako ng ganun katagal kasi sabi nila maganda daw na experience etong pagiging skin specialist. Kaso yun nga lang, <laughs> wala talaga akong magagawa. Kailangan ko talagang mag-resign pero para sa akin sobrang dali ng trabaho dito as in kasi after nyong ibabad yung client or after nyong ilagay yung machine sa may tiyan niya, eh, pwede na kayong magpetiks-petiks, paupo-upo, kakain, o magse-cellphone o kung <laughs> ano man yung gagawin niyo sa buhay. Napakadali ng trabaho dito. At gustong-gusto ko yung pagiging skin specialist ko dito ng eight days as in. Ang dami kong natutunan kagaya ng facial treatment, body treatment, at para sa akin, na-realize ko na isa ito sa mga pinakamagandang <laughs> gawing negosyo kasi halos karamihan na ng babae, mapalalaki man yan, eh gusto laging maintenance yung mukha nila na dapat gwapo, maganda sila. Tapos yung iba naman eh nagpapatanggal ng bilbil, nagpapapayat. Kaya para sa akin, magandang negosyo to. Kung may pera lang ako, eto yung gagawin kong business.